Wala pong rosaryo sa Bibliang Katoliko. Yung misa, meron ba nun, Sis Luz?
Misa. Sa Bibliang Katoliko pa rin, hanapin natin ang misa mula sa Genesis hanggang Apokalipsis, no word or phrase found.
Computer na po naghahanap pa, walang mintis yan pag computer. Computer na po naghahanap pa, walang mintis yan pag computer. Eh yung Eucharista o Eucharist.
Eucharist sa Bibliang Katoliko, Ingles yan. Yung Reims Douay, Douay Reims version, yun ang Bibliang Katoliko. Ayan, Eucharist. Sa Douay Reims version po, from Genesis to Revelation, no word or phrase found.
Wala pala yan. Eh yung purgatorio, meron ba yun sa Biblia?
Purgatorio. Sa Bibliang Katolikong Tagalog natin ulit tingnan, Purgatorio, wala po. Mula Genesis hanggang Apokalipsis, no word or phrase found.
Eh yung nobena, meron ba nun?
Novena, Bibliang Katoliko pa rin, novena. Ayan, novena mula sa Genesis hanggang Apokalipsis, no word or phrase found pa rin po.
Sa mga taong bukas ang isip at matatalinong magsusuri, halatang halata na ang ginagawa ni Brother Eli Soriano ay nagbabatay lamang sa word for word at hinahanap niya ang mga exact words sa computer. Gusto ko pong linawin na hindi po lahat ng gumagamit ng Biblia o lahat ng nagbabasa ng Biblia ay nauunawaan nila ang mga nakasulat sa Biblia. Lalong-lalo na, hindi ibig sabihin na kapag memoryado mo na ang lahat ng nakasulat sa Biblia, ay nauunawaan mo na rin ang mga teksto na iyong na-memorize. Yes, pwedeng hangaan yung mga taong kaya nilang i-memorize ang mga talata ng Biblia. Pero hindi po ito sapat para ibigay natin ang ating tiwala at sabihin na tama ang kanilang pagkaunawa sa mga nakasulat sa Biblia. Lalong-lalo na kung ang pamamaraan ng mga taong ito ay word idea fallacy at eisegesis. May paalala po ang isang Bible scholar at translator na si Doctor Eugene Aldrich. Ang sabi niya, "The Bible is a powerful tool and uneducated use of it can cause powerful harm." Kung ang pamamaraan ng pag-aaral natin sa Biblia at pagtuturo natin sa iba ay word idea fallacy at eisegesis, marami po tayong ililigaw na mga tao. Ano nga ba itong word idea fallacy? Ganito po ang mababasa natin sa aklat na Introducing New Testament Interpretation, Guides to New Testament Exegesis. The word idea fallacy assumes that the study of a term is the study of an idea. But the study of a concept is broader than word study, and many terms can be related to a single concept.
Magpapakita po tayo ng video kung saan ay makikita natin ang tinatawag na word idea fallacy. Narito po ang video.
Hanapin natin ang salitang rosaryo. Sige po, sa computer. Pakilagay natin, rosaryo.
Bibliang Katoliko.
Sa Bibliang Katoliko, mula sa Genesis hanggang Apokalipsis, ang resulta po ay no word or phrase found. Wala po.
Wala pong rosaryo sa Bibliang Katoliko. Yung misa, meron ba nun, Sis Luz?
Misa. Sa Bibliang Katoliko pa rin, hanapin natin ang misa mula sa Genesis hanggang Apokalipsis, no word or phrase found.
Computer na po naghahanap pa, walang mintis yan pag computer. Eh yung Eucharista o Eucharist.
Eucharist. Sa Bibliang Katoliko, Ingles yan. Yung Reims Douay, Douay Rheims version, yun ang Bibliang Katoliko. Ayan, Eucharist. Sa Douay Rheims version po, from Genesis to Revelation, no word or phrase found.
Wala pala yan. Eh yung purgatorio, meron ba yun sa Biblia?
Purgatorio. Sa Bibliang Katolikong Tagalog natin ulit tingnan, Purgatorio, wala po. Mula Genesis hanggang Apokalipsis, no word or phrase found.
Eh yung nobena, meron ba nun?
Novena, Bibliang Katoliko pa rin, Novena. Ayan, novena mula sa Genesis hanggang Apokalipsis, no word or phrase found pa rin po.
Sa mga taong bukas ang isip at matatalinong nagsusuri, halatang halata na ang ginagawa ni Brother Eli Soriano ay nagbabatay lamang sa word for word at hinahanap niya ang mga exact words sa computer. Yan po ang matatawag nating word idea fallacy. Sa pamamagitan ng word idea fallacy, tinuturuan nito ang mga tao na magbatay lamang doon sa words na nakasulat lamang word for word sa Biblia. Marami pong totoo na hindi nakasulat ng word for word sa Biblia, pero dapat nating paniwalaan. Magbibigay po ako ng dalawang halimbawa. Una, yung word for word na salitang twenty-seven books of the New Testament. Hindi po natin ito mababasa ng word for word sa Biblia. Pero hindi ba dapat ito paniwalaan? Pangalawa, yung katotohanan na the New Testament wasn't there as scripture until the early second century A D. At may tanong po ako sa mga followers ni Brother Eli Soriano. Ito pong manuscript na ipapakita ko sa inyo sa screen ay isang third century manuscript na kung tawagin ay Papyrus seventy-five or P seventy-five at tinatawag rin Papyrus Bodmer. Ito po ay Luke chapter sixteen verse nineteen kung saan ang pangalan ng mayaman ay si Noyes. Kung marunong po talaga kayo ng Greek at tinuruan kayo ni Brother Eli, ay mababasa niyo ang pangalan na Onomati Noyes. Ang pangalan ng mayaman ay si Noyes. Hindi niyo po yan mababasa sa King James Version na inyong paboritong salin o ang dating Biblia. O di kaya kahit gumamit pa kayo ng Greek interlinear. Ang tanong, dahil hindi mababasa sa mga salin ng Biblia na ginagamit nyo ang word-for-word na pangalan ng mayaman, ay hindi na dapat ito paniwalaan. Remember, ang Papyrus seventy-five or Papyrus Bodmer ay ginamit rin ni Brother Eli Soriano nang gamitin niya ang John chapter one verse eighteen nito. Ito po ang video na yon.
Abay, open-minded ako, tanggapin yun eh. Actually, nung mag-umpisa ako sa Iglesia ng Diyos, hindi ko alam na meron palang ganito sa Grego na monogenes theos, bugtong na Diyos. Pero kahit kailan di pinaliwanag ng mga ministro ni Manalo yan eh. Meron silang sinasabi nag-aral ng Greek, o meron silang nagsasabi nag-aral na iba-ibang lengguwahe. Pero tinats ba nila yan sa inyo na may kasulatang nagpapatunay sa Biblia, sa translation ng Biblia, sa Greek at sa labas pa ng Biblia na merong nakasulat kagaya ng Bodmer Papyrus, nakalagay dyan, monogenes theos, the only begotten God.
Ang seryosong nag-aaral ng banal na kasulatan ay hindi nagbabatay sa word idea fallacy o di kaya ay yung paghahanap ng word for word sa Biblia. Ngayon, puntahan naman natin ang eisegesis. Ano nga ba ang eisegesis? Ayon sa Merriam-Webster Dictionary, the interpretation of a text, as of the Bible, by reading into it one's own ideas. Ibig sabihin, binabasa mo ang Biblia at ine-interpret mo ito ayon lang talaga sa iyong pagkaunawa. Magkaiba po ito kaysa sa tinatawag nating exegesis. Exegesis means bringing out and refers to what we hope. Biblical interpretation does using linguistic and historical and literary knowledge to get behind the puzzles presented by an ancient text and to bring out of it the original intended meaning.
Kaya napakahalaga na pag-aralan din natin ang original text, Hebrew and Greek, para mas lalo nating maunawaan kung anong ibig sabihin ng nakasulat sa nasabing talata ng Biblia. At tandaan, hindi kumon na isalin na ang Biblia sa Tagalog at English ay gagamitin na rin natin ito ng view ng isang Pinoy o ng isang Amerikano. Magpapakita po tayo ng halimbawa ng eisegesis. Panoorin po ninyo ang video pong ito.
Eh, ang hirap sa atin. Kung itinuro ng Katoliko, kahit walang batayan, doon tayo nagsisiksik. Hindi titino ang Pilipinas hanggang hindi marunong manalangin ang mga Pilipino. Walang titino. Sinabi na nga eh, manalangin sa Diyos at huwag mag-uulit-ulit.
Napanood po ninyo ang video ni Brother Eli na sinasabi niya na mali talaga ang paulit-ulit na panalangin. At alam na natin na ang gusto niyang tukuyin ay ang lahat ng panalangin paulit-ulit. Alam din natin na ang ginagamit niya palagi at ng kanyang mga followers ay ang nakasulat sa Matthew chapter six verse seven ng King James Version at ng dating Biblia. Maliwanag naman kung bakit ang gustong-gusto niyang nilang version ay ang King James Version, dahil nasusulat dito ang word for word na vain repetitions. Kung susuriin po nating mabuti, ay makikita natin sa ibang Bible translation na isinalin ng mga protestanteng mga scholar na ang salin nila ay bubbling or babble. Makikita ninyo sa inyong screen ang apat na mga translations. Ito po ay sinalin ng mga protestanteng scholar sa salin ng New International Version, New Living Translation, Christian Standard Bible at Holman Christian Standard. Ang ginamit po ay bubbling or babble. And when you pray, do not keep on babbling like pagans, for they think they will be heard because of their many words. Yan po ay nasa salin ng New International Version. When you pray, don't babble on and on as the Gentiles do. They think their prayers are answered merely by repeating their words again and again. Yan po ay nasa New Living Translation. When you pray, don't babble like the Gentiles, since they imagine they will be heard for their many words. Yan naman po ay nasa Christian Standard Bible. When you pray, don't babble like the idolaters, since they imagine they will be heard for their many words. Yan naman po ay nasa Holman Christian Standard Bible. Kung titingnan po natin ang isa sa mga aklat na ginagamit sa Biblical Greek Exegesis, ay makikita natin na ang salin ng mga talata para sa Greek word na batologesite na nakasulat sa Matthew chapter six verse seven ay bubble. Makikita po ninyo ngayon iyan sa inyong mga script.
Maliban dyan, ay babble din ang ginamit ayon sa mga dalubhasa sa Biblical Greek sa aklat na Reading Koine Greek. Nakikita ninyo po yan sa screen ninyo. Ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang babble? Ito po ang sinasabi sa Merriam-Webster Dictionary. To talk enthusiastically or excessively. To utter meaningless or unintelligible sounds. To make sounds as thought babbling. Kaya po, nagkakamali si Brother Eli Soriano kung sasabihin niya na ang paulit-ulit na panalangin ay kinokontra sa Matthew chapter six verse seven. Correction, ang kinokontra po dito ay yung walang kabuluhang paulit-ulit, meaningless repetition, or yung prayers ng mga taong pagano o walang Diyos. Kaya nga, ang isang salin ng Biblia na kung tawagin ay Contemporary English Version ay ganito ang nakasulat sa Matthew chapter six verse seven. When you pray, don't talk on and on as people do who don't know God. They think God likes to hear a long prayers. Para sa impormasyon ng mga nanonood sa video ito, ang Modern King James Version o di kaya ang New King James Version ay nirerekomenda ni Brother Eli Soriano sa nagtatanong sa kanya. Narito po ang video.
Brother Eli, I wanted to know what uh, what is the best uh, English translation of the Bible.
As far as I am concerned, it's better for you to read the modern King James Version or the Living Bible, as far as I'm concerned. Because paraphrasing is dangerous. There are many translations of the English Bible which were paraphrased. But the best I can recommend is, that is, I believe personally, is truthful to the original uh, language, are the Living New Testament and the modern King James Version. That is my recommendation to you.
In fact, yung New King James Version ay may footnote para sa Matthew chapter six verse seven at ganito po ang mababasa natin sa footnote. Nothing is wrong with repeating prayers. Ito ay nagpapatunay na ang vain repetitions na tinutukoy ng King James Version ay tumutukoy sa panalangin ng mga pagano. At yun na nga, yun na nga ang uring panalangin ng mga pagano ang tinatawag na babbling. Kahit ang mga protestanteng scholar ay naniniwala po dito na ito ay tumutukoy sa panalangin ng mga pagano. Ganito po ang mababasa natin sa exegetical commentary na isinulat ni Doctor Craig S. Keener sa page two hundred twelve. But Jesus not only warns against the hypocrites, prayers that invite human rather than divine attention. He criticizes pagan prayers designed to manipulate their deities.
Kaya yung Greek scholar na si Doctor Esperus ay sinabi niya ang ganito sa page fifty-four ng kanyang aklat na Exegetical Commentary on Matthew. Not all repetition is babble.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.